Kain tayo gamit ang chopstick. Wala, wala dumi. Okay lang. Hello viewers. Maliit na lang yung itlog ko. Kain tayo. Mahirap pala gumamit ng chopsticks, ano?
Hello, ngayong hapon. Ayan.
Siyempre, okay talaga yung maaasahan. Yung makakagawa ng test ko. Pati bakuna pwede.
Kasi nga, kailangan ko ng regular dialysis. Hindi pwedeng mag-miss ng session. Kaya importante sa akin ang access sa healthcare. Iba talaga ang Healthway. Yung bang hindi ka naaabala, hindi na sayang yung oras mo.
Ang sarap ng feeling na napaka-friendly yung mga staff. Nakakagaan din ng loob yung madalas na pagtawag at pag-update sa serbisyo.
Na-appreciate ko din that they take time to explain to make sure na naiintindihan ng lahat ang situation. Na naiintindihan ng pasyente at ng buong pamilya. At yung feelings ng family, kinoconsider nila.
Ang alaga nila talagang nararamdaman.
HMO.
Healthway Medical Center.
Ito lang may oro. Ayoko, ayoko.
Hmm?
Mario.
Ko ada? Hmm.
Baguio beans.
Hello po. Magandang hapon po. Let's eat. Only in the Philippines. Gumamit ng chopstick kahit hindi marunong.
Ang hirap palang kumain, no? Kumain na gamit yung chopstick, parang hindi ka na <laughs> busog. Okay lang. Kaya pala healthy living yung mga Chinese, ano? Dahil hindi tulad sa atin ng mga Pinoy na, ano po? Hindi tulad ng mga Pinoy, kutsara yung ginagamit natin, eh pangmaramihan. Ito, konti-konti. Hindi siya pangmaramihan yung pasok sa bibig natin. <laughs> Yan, o. Healthy living muna tayo, guys. Medyo tumaba na kasi tayo eh. Hello po. Kung gusto nyo mag-order, meron akong napin dito ah. Meron akong products na napin dito. Order nyo lang po, guys. Yan ho. Yamato Japan 200 amperes portable inverter. Ano po yan? Welding machine. Okay. <clears throat> Kaunan sa pier. Mr. Suave. Pizon. Thank you po. Kain po tayo. Kunti na lang, maliit na lang. Paubos na to. Mamaya, kain naman tayo ng kamote. Healthy living po tayo ngayon. Tingnan nyo, pa konti-konti lang yung rice. Hirap talaga kumain ng ano, <laughs> chopstick yung gagamitin. <laughs> So bakit ang mga Chinese magaling gumamit ng chopstick?
That's not just a password.
Itong sabaw na to, higupin na lang natin.
And that's not just a It's a leap you never knew you'd take.
It's the first view from a concert to see.
Totoo nga pala, no? Kahit yung mga Japanese,
Smell of changing seasons.
mga Chinese, Korean, ito po yung ginagamit nila na chopstick.
How amazing updates in the hospital. How the same sun you see every
Kasi habang kumakain, eh,
skin. It's a new friend,
madaling matunaw yung pagkain.
It's finding a friend, dad, brothers, and sisters.
Dahil pakunti-kunti lang, hindi pang maramihan.
It's the journey that starts before your eyes.
Hello po. Follow nyo po ako ha.
Going far and
Kung hindi pa po kayo nakapag-follow dyan, iwan ko na sa inyo. Follow nyo na po yung TikTok account ko. Meron nga pala akong YouTube channel guys, Ian Canillas Vlogs.
step far and wide. Let's fly.
Panoorin nyo rin po yung mga videos ko at saka mga adventure ko doon sa mga pagkain. Thank you po. Kain po tayo. May nag-share sa akin dito yung Chinese friend natin na maganda, healthy, healthy daw yung chopstick. Hindi dahil kinakain mong chopstick ha, kundi yung the way po sa pagkain, eh maiwasan po natin yung pangmaramihan na pasok sa lalamunan natin yung mga pagkain. Parang pakunti-kunti lang. Coffee. Parisan natin ng coffee. Sino marunong dyan? Magaling gumamit ng chopstick dyan. Hindi ako marunong guys ha. Ginawa ko lang tong ano kasi gusto ko ma-experience na gumamit ng chopstick sa pagkain. Try ko lang masanay. Dahil babiyahe tayo ng South Korea, eh doon sa South Korea, chopstick yung palaging ginagamit. Kaya kailangan nating masanay. Magandang araw po sa inyong lahat. Kunti na lang yung vegetables na.
Thank you po. Thank you for the heart. Thank you for the gift. <laughs> Maraming salamat po. Ito yung beans, Baguio beans. Alam nyo, napakasarap nito, napakaganda po. Napakaganda po sa katawan. Healthy yung beans. Mas maganda talaga puro yung niluluto natin. Puro na vegetables. With tomato. Ayan. Tingnan nyo guys, hindi ko pa makuha masyado yung ano. Pero masarap ah. Kunti na lang. Ubusin na natin to. Grabe ang hirap guys. Hirap kumain ng gamit ang chopstick. <laughs> Hindi mo makuha lahat yung kanin, no? Lalo na kung may sabaw. Ayan. Kung meron kayong sabaw, eh, hihigupin na lang. Ayaw pa makuha nito. Ang liit-liit, hindi pa makuha. Tingnan nyo. Ito naman, itong kanin na to. Paano ko ito maubos? Kunti na lang. Pero parang hindi pa makuha ng chopstick. Tingnan. Talagang hindi ka tataba dito. Kapag ito yung... <laughs> Hindi ko pwedeng kamayin to. Kasi chopstick challenge to.
Ubusin ang kinakain habang gamit ang chopstick. Iwan ko ba kung kaya natin to. Kung kinamay ko lang ito nga kanina, ubos na. Oh, pag ganito daw. Pag ganito daw yung mga Chinese kasi ito ang ginagamit nila, maliit lang na ano. So, yung konting kanin na lang. <laughs> Kung sa atin, pwede na, kamayin na lang natin to, pero gamit natin chopstick eh. Challenge natin to, hindi, kaya hindi pwede kamayin. Ganito lang pala. <laughs>
Ang dagdag na lang.
Tingnan nyo. Marami na akong ano dito oh. <laughs> Sayang na kanin to. Oo nga, mahirap nga eh. Try nyo rin kaya. <laughs> For fun lang to guys. Actually, sa bahay dito, minsan kinakamay lang talaga namin. Kutsara. So, mas mabilis, di ba? Kaya lang, mas marami yung makakain mo kapag kinakamay mo. Pero kung chopstick, bago ka susubo ulit, eh, mauubos mo na yung ano doon sa tiyan mo, doon sa <laughs> bibig mo. Kailangan mo munang ubusin bago ka kain ulit. Tingnan mo. Konti na lang, konti na lang, hindi pa maubos. Hirap talaga kapag chopstick, ano? <laughs> Pakonti-konti lang, guys. <laughs> Actually, paubos na to. Ubos na yung coffee ko. Hello po. Hirap pala talaga, no? Kaya pala healthy living yung mga Chinese. Saka mga Japanese. Dahil ito yung ginagamit nila. Chopstick. Pakunti-kunti yung kinakain. Hindi biglaan. Alam niyo ba, bakit lalo tayong tumataba? <clears throat> Dahil ho sa maraming kinakain natin.
Maraming kanin. At saka minsan biglaan yung pagpasok sa bibig mo ng kanin. Pangmaramihan, lalo na kung kutsara, kakamayin, pangmaramihan. Eh, itong intestine natin, kapag marami palang pumapasok sa intestine, eh, mas lalo kang tumaba. Tumaba yung, <laughs> lalaki yung tiyan mo. Diba? Magkaroon ka ng bili. Malaking bili. Yan. Ayan, ubos na. Ito naman yung sa... Ubusin natin to, sayang kasi. Ubusin natin to, sayang. Ito, last na challenge. Sili. Kaya ko ba to? Kakainin ko na ba to? <laughs> Vanguard, may gabi. <laughs> Kain tayo. Ayan. Chili to. Iwan ko ba kung kainin ko to? <laughs> Maanghang. Sobrang anghang nito, guys. Itong beans. Maliit lang to pero you know, powerful to. Sa South Korea kasi, eh, mas mahilig sila sa mga fresh na vegetables. Fresh vegetables. Yan. Minsan hindi na niluluto yun eh. Yan, ubos na. Ito. At least naubos ko rin ha. Gamit ang chopstick. <laughs> Ayan. Last challenge. <laughs> Kainin ko na ba to? Teka lang, may tubig ba dito? Wala yatang tubig eh. Dapat ready ako. <laughs> Make it real. Ayan. <laughs> Paano ba to? Ano guys? <laughs> Hindi pwedeng kamay. Hindi pwedeng kamayin. Ito lang. Hello po. Wow, thank you sa gift. Sir Charlie, thank you po.
Kain po tayo. Ubos na eh. Ubos na eh. Maubos na yung laman. Ubos na yung laman. Teka lang, meron pa eh. Ubusin natin to. Iba talaga pag ano, <laughs> chopstick yung magagamit mo, ano mo yung kahit ilang piraso ng kanin. Isang piraso ng kanin. Okay, ito na lang. Ha? <laughs> Ito. Last but not the least. Sobrang anghang. Ito na guys. Final na to. Final na. Alam nyo, ano bang benepisyo ng chili? Yung spicy sa katawan natin. Actually, ito po yung, siya po yung nagbe-burn ng mga fat natin. Tumutulong siyang i-burn yung fat sa katawan natin. Kaya maganda po siya. At nagsisilbi din po itong antibiotic or antibiotic sa katawan natin. Kaya healthy po. Pero hindi pwedeng araw-arawin. Dapat limitado lang po sa pagkain ng mga maaanghang. Pwede naman po araw-araw kumain ng maanghang pero hindi masyado. So, ang ibig ko pong sabihin, kain tayo ng mga ganito 2 times a week. Ayan, pwede po yan. Kasi, malaki po yung benepisyo nito sa katawan natin. Kung gusto nyong magpapayat, malaki po yung bilbil ninyo. Kumain kayo ng mga anghang. Sigurado, mababurn out yung mga fat sa katawan natin. Kaya malaking tulong po ito sa katawan natin. Kaya ito na. Final na. At tatapusin na natin tong live na to. <laughs> Dahil dito. Okay. Game! Walang tubig. Wala akong tubig eh. Marami, ang alam nyo saan ba dito yung parte ng chili yung pinakamaanghang sa lahat? Itong ano na, itong seed na to, ayan oh. Ito po yung pinakamaanghang. Itong skin na to, hindi na siya masyadong maanghang. Ito lang yung seeds sa loob. Silbi pong pinakamaanghang sa lahat. Kaya, ito na. Yung una kong kinain, konti lang yun. Konti lang yung seed sa loob. Kaya, hindi siya masyadong matapang yung anghang. Pero ito, tingnan natin. <clears throat> Wait lang. Parang, <laughs> Okay. Go! Sarap. <laughs> Ayan guys. Challenge completed. Gamit ang chopstick. Ayan. Healthy living tayo. Healthy sa pagkain. At kumain tayo ng maanghang na chili. Ayan. Yun po. Sa live stream nito. Shoutout muna tayo ha. Sino magpa-shoutout dyan? For last seconds. Shoutout kay G-Lord Abingwar. Shoutout kay Christian. Shoutout kay Ivan Ree Dalagan. Sino pa? Shoutout dito. <clears throat> Sir G. Lord Ubiguar. Stephen Napare. Ayan, shoutout. Uji Dennis. Thank you for watching. Thank you for joining. Maraming nagsisend sa atin ng gift ngayon. Maraming salamat po. Malaking tulong po yan. Woo! Nako. Super. Super, super yung anghang. Ayan, ubos na natin. Wala nang laman, guys. Gamit ang chopstick. Sa susunod na live natin, ano naman kaya ang kakainin natin gamit ang chopstick? Biam Biam, Iraliam, Rini, shout out po sa inyo. Gagby-18, thank you po. Mariam Coronado, Nicole, thank you for watching. Okay, so that's it. Thank you, thank you, thank you. Thank you for views. Thank you for comment. Ayan. Thank you for following my TikTok account. Kung hindi pa po kayo nakapag-follow sa TikTok account ko, please follow. Invite ko rin po kayo na mag-subscribe sa YouTube channel ko, Ian Canillas Vlogs, at sa aking Facebook page, Ian Canillas Vlogs. Shout out, follow din po kayo doon. Bye-bye po. Bye-bye. Kain tayo ulit. Sabi, sobrang, inom na ako ng tubig. Sobrang anghang talaga.